Hi guys! Welcome to my channel. So for today's video mga ka-showing, anong gagawin? Second day po ngayon ng campaign po. So papakita ko po sa inyo ang gagawin po namin ng second day po namin. So bago po tayo dyan, kung bago na po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan po na mag-subscribe po. I-like niyo po ang video na ito kung nagustuhan niyo po. At click the notification bell mga idol para po updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. Ayan. Bago tayo dyan, intro muna tayo. Intro, pasok!
Are you ready?
So ayan guys, finally, ayan, nakasuot na po kami sa aming chaliko. Ayan po ang aming uniform mga ka-showing sa aming Team Padayon. So ayan po mga ka-showing, ayun, no? Ready na po kami. Tsaka yun po yung mga kasama ko mga ka-showing, ha? Ayun, no? Kung nakikita nyo po. Yung mga nakapula po mga ka-showing, ayan po yung dalawa pong SK chairwoman yung isa at saka yung isa ay aming barangay kapitan. So ayan mga ka-showing, ready na po kami sa aming pag-ikot-ikot sa mga nakatira dito po sa Purok 7. So hand checking po ang aming gagawin ngayon at mamaya pong manggabi ay yun na po yung aming campaign rally. So hand checking lang po muna sa mga bahay. So mag-ikot-ikot lang po muna kami sa mga kabahayan at sa mga tao na nakatira dito sa Purok 7.
So ayan guys, natapos na po kami sa aming hand checking sa lahat ng mga bahay dito po sa Purok 7. So yan po ay dito po ang aming pwesto. Dito po kami mag campaign rally dito mamaya, mga ka-showing. So yan po ay yung mga aming mga tarpaulin, no, na dinidisplay na po ng aming mga kasamahan. So yan po, na kung nakikita nyo po, dito po sa left side ay yun po yung mga kagawad. At sa kabila naman, yun po yung mga SK kagawad po yan or at saka SK chairwoman. So nakikita niyo po, dito po kami sa tabing dagat ang aming area ng aming campaign rally po mamaya. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan, mga ka-showing, sa inyong walang sawang panonood sa aking mga bagong upload na video. At kung nagustuhan niyo po itong video ko, mga ka-showing, ay huwag niyo pong kalimutan na i-like ang video pong ito kung nagustuhan niyo po. At ipindot niyo na ang notification bell, mga ka-showing, para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. Ayan, mga ka-showing. So maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.